Ayan, sis.
Ay, ito masarap sa akin. Laki ng pizza Hut.
Ayan, dito na tayo sa may amin.
Oh, mga mare ko. Oh, sarap. Naku, bongga to.
Pagpasensya na niyo yung maliit kong bahay, ah.
Yeah, sige.
Mare, anong meron?
Dito tayo sa bahay niyo, ah.
May pakain na ata eh.
May pakain?
Hmm, may mga dala silang pagkain eh.
Kakaloka talaga tong kumari ko, hindi mala ako sinabihan.
Tara, tara, tara. Tingnan natin.
Grabe, hindi mala ako in-invite. Tingnan natin.
Sige, sige, sige.
Sige mga sis, dyan nyo na lang ilagay.
Mm, sige. Dito na to, okay na to kasi malaki to. Masarap to siya.
Ayan, di ba? Napakarami natin para mag-gloves na yan.
Yes, marami mo dito.
Enjoy for the life.
Oh, mamaya, magpakabusog kayo mamaya ha.
Busog na busog talaga.
Magkita tayo. Ano, ang sarap ng sa'yo. Ano ba yan?
Siyempre.
Ay, wow.
Tilapia.
Tilapia.
Sarap naman ang dala mo, sis. Para namang ano, dinala mo naman yung Mega Prime Foods dito.
Ba, oh, ba't may taho? Ayoko ng merlat. Ano ba ito?
Baka naman niya mahiwala.
Ay, sige na lang. Siguro sila.
Oo, sis. Napakasarap nito.
Oo, nakapasarap yan. Naku, ang sarap-sarap. Mas masarap.
Ba't parang nabubulol ka?
Mare?
Really?
Masarap ito sa jowa ko.
Mare?
May bisita pa ba tayo?
Hi, Mare!
Yes, Mare.
Mare!
Uh, ano yon?
Busy ka ba? Pasensya na ha. Ngayon ko lang masasauli yung salaan nyo.
Ah, sige, akin na.
Ayan, salamat.
Ano na dyan ang kimchi namin?
Ay, salamat.
Ah, okay na, okay na.
Okay na po.
Ah, sige.
Salamat. Mare, salamat ah.
Ah, sige, thank you din.
Dito, ah, dito na ako, Mare ha.
Ah, sige na.
Sige. Ah, sige po.
Oo, okay na. Kakaloka naman to si Kumari. Okay lang kakain sa nagsasaoli ng mga hiniram niya.
Kuya mo.
Mare. Tao po.
Oh, Mare, bumalik ka.
Mare, may kalimutan pala ako isauli sa'yo.
Ano na naman?
Ito, oh, yung sangkalan mo, Diyos ko. Ilang buwan ko na nga itong hiniram sa'yo eh.
Mare, parang sira-sira naman na yung sangkalan ko.
Pasensya ka na, hindi naman nagamit na stock lang.
Naku, kung hindi mo pa ibabalik, nakalimutan ko na nga to eh.
Ah, salamat, Mare, ha.
O, sige.
Parang ang sarap naman ng handa niyo dyan.
Oo, okay lang. Simpleng handaan lang. Sige na, Mare.
Ah, sige. Sige, Mare. Dito na ako, Mare, ha.
Salamat. Oo.
Salamat sa sangkalan, Mare.
Oo, sige. Okay na, Mare.
Salamat.
Sige na.
Sige.
Diyos ko, umulit pa nga.
Oo, ulit-ulit. Gusto ko, gusto ata niya kumain.
Ewan ko ba doon kay Kumare?
Naamoy ata.
Mm, may naamoy siya. Ito.
A few moments later.
Sige, kumain kayo. Mm, ang sarap ng pagkain natin.
Sige lang, Mare.
Oh, ang sarap.
Nako.
Sarap.
Maubos kaya natin ito.
Kailangan natin to ubusin na.
Ang dami nito. Masarap dito lang.
Mare!
Diyos ko, nandito na naman siya.
Oh, sino yun? May Ewan ko ba?
Mare!
Mm, ang sarap.
Yes, Mare.
Ako, Mare, pasensya ka na sa istorbo, ha?
Ubos din natin to.
May nakalimutan ako yung suli.
Mm, ang sarap.
Ay, ano na naman?
Di ba hiniram to ng anak ko nung nakarang araw? Kasi naglaba kami.
Mm, sarap.
Ano, Mare, salamat, ha?
Mm.
Mare naman, parang nakakalata na ako. Pabalik-balik ka. Ang dami mo
Hindi naman sa ganun, Mare.
Kanina ka pa, umupo ka na lang
sinasaoli, ha?
Hindi.
dito.
Ano meron, Mare?
Mm. Ang sarap po, ah.
May simpleng handaan lang kami.
Ha? Handaan? Ano meron? May selebrasyon?
Oo.
O sige na nga, pumasok ka na.
Ay, naku, Mare, thank you sa invitation, Mare, ha?
May choice pa ba kami?
Thank you.
Pabalik-balik ka dito.
Salamat. Hello po.
Wala.
Oh, ang dami yung handa, Mare.
Ito kayo.
Ano meron?
Ito ko kayo.
Oh my God, ang daming handa.
Ay, ito lang. Ito sa salo lang.
Pwede ba ako dito umupo?
O sige na.
Apo, sige po, upo ka lang dyan.
Ay, salamat. Wow, ang daming handa.
Kumain ka.
Nasa, nasa si kumpare?
Kumain.
Ewan ko ba kung saan, baka nagtatalpak ulit.
Ay, naku naman talaga to si kumpare. Hanggang ngayon talaga talpak pa rin yung inaatupag, Ay, naku, ang sarap naman.
Mm.
Ang laki naman ng pizza nyo.
Mari, kumain ka, oh.
Ay, saan to galing?
Canada pa to.
Ah, ito yung kay Kiki's Pizza, no?
Oh, syempre, Kiki's Pizza, number one pizza na kung saan pang espesyal na handaan
Alam ko to eh.
Pang
Sabi ko na nga ba.
talaga.
malakasan.
Mari, may plato ba kayo dyan?
Sige, paghandaan mo yung bisita, nakakahiya.
Salamat. Kutsara na din, Mare. Kutsara na din, Mare. Kutsara. Ganda naman ng mga bisita mo. Ang fresh. Diyos ko, nahiya naman yung mukha ko.
Syempre, magtotropa ba kami ng Laos?
Oh, Mare, thank you so much, ha. May kutsara ka ba dyan?
Ay, ito po. Wait lang po. Ito, Mare, ah.
Ayan, Diyos ko, nakakaloka.
Ayan guys, so as you notice yung pahanda natin, nagpapasalamat tayo para sa Pearl's Choice. They provided this napakasarap ng mga delicacies.
Ay, kaya pala masarap.
Ito pala naaamoy ko sa labas, Mare, kanina.
Oo.
Ito may pa-seafood. Parang familiar din sa akin to.
Saan niya?
Ah, ito yung galing kay ano, no? Bake and Pasta, no?
Ay, oo.
Grabe.
Ay, nako, nung, nung mansari namin dati ng ex ko.
Kaya pala.
Nag-order ako kay Bakes and Pasta. Ito rin yung handa namin.
Grabe naman, nakakatakam naman ng mga
Akala ko ako lang yung may alam.
Naalala ko naman tuloy yung mga nakaraan
pagkain.
Napakarami pala na may alam with that one
namin, Mare.
Kaya pala may
at na-enjoy nila with their special occasion.
Kaso, Mare, healthy living ako eh.
Paano na yan?
Buti na lang meron kayo dito. Ito, di ba?
Oo.
Siyempre, meron tayong mga option na
Yeah.
Oh, lumpiang sariwa.
pinovide din yung ating
Yung sariwa mo to, Mare. Matikman nga. Di ba may sauce to?
Mm.
Yes, ito so.
Meron.
Ay, naku, salamat, ha.
Oh, Mare, siyempre, paghahandaan ka namin.
Naku, salamat sa
Nahiya kami, pabalik-balik ka pa eh.
Welcome na welcome ka, Mare.
Pasensya ka na, napagod talaga ako, Mare, kabalik.
Kumain ka na dyan.
Ang dami ko palang nahiram na gamit sa'yo, Mare. Diyos ko.
Kaya nga eh.
Oo nga eh.
Buti na lang talaga nag-general cleaning ako today. Nakita ko yung mga hiniram ko sa'yo.
Nakakaduda naman mag-general cleaning to kung kailan may handaan yung kapitbahay, saka
Kaya, tama.
Hmm, di ka.
nagsasaoli.
Um,
Nadiligan ako ni kumpare mo kagabi.
Sana all.
Nadiligan ako ni kumpare mo kagabi.
kaya.
Sarah.
Di ba? Ang sarap ng sauce. Mm, Mare, tikman niyo to.
Mm, sarap.
Oh, ang sarap.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Dito ako mukhang masarap to.
Mm, sarap.
One eternity later.
Mare, kamusta naman yung food? Ano masasabi natin?
Naku, Mare, busog na busog ako. Diyos ko, ang sasarap lahat ng handa mo. Ay, isa sa pinaka nagustuhan ko talaga itong mixed seafood. Tingnan mo naman, isa yung natira, oh. Kasi di ba nagtira ko para kay kumpare mo. Yan, napakasarap. Perfect yung lasa niya. Ang taba ng crabs na ginamit talaga namang siksik, liglig at umaapaw yung aligi, Mare. Tsaka yung shrimp talagang ang lalaki. Grabe at talagang lasang-lasa na fresh.
Actually ako, Mare, tutuwa ako dito, di ba?
Ah, at ilog to na yun.
Simple celebration pero full pack na yung pagkain natin. Kung hindi ka mahilig sa karne, we have this kani roll. Grabe.
Oo nga, napakasarap, di ba?
Napaka-fresh ng gulay, saka authentic yung ating rice.
Tsaka kung health conscious ka, perfect to.
Pinakamasarap ang pork.
At ito pa, Mare, isa pa sa pinaka nagustuhan ko, yung lasagna. Ayan, kaya isasave ko yan, Mare, para kay kumpare, ha.
Oo, ikaw nga yung nagbuena mano with lasagna.
Yes, kasi ang sarap ng timpla. Tapos talagang naaamoy ko, napakabango. Perfect yung timpla. Hindi tinipid sa ingredients. Napaka-meaty, napaka-cheesy. Perfect talaga as in.
Sa akin naman yung pizza na naman, masarap siya. Marami siyang topping sa taas.
Ayan.
Para sa akin, ito naman ang pinakamasarap. Napaka-fresh.
Napaka-fresh. Kasi fresh mo, Mare, no?
Napakarami nung nakain ko nito.
Oo, di ba lagi kang kumakain ng mga fresh?
Oo naman.
Mga fresh lumpia.
Mahilig ako sa mga fresh.
Ayan. Mm-mm.
Napakasarap ng kani roll, no? Fresh yung gulay,
Mm.
Mm-mm.
well-binded yung rice paper, tapos ang sarap ng dip.
Yung pinakamasarap ako.
Ang ganda ng mga pinili mong handa ngayon, Mare, kasi meron tayong mixed seafood, merong beef caldereta, merong baked lasagna.
Lasagna.
Pagdating naman sa sweets, ayan, ang sasarap ng
Sweets, ang sasarap.
Alam mo yan, Mare, mahilig ako sa matamis, may sweet tooth tayo.
sweets. True.
Kaya pasadong pasado sa akin yung mga brownies assorted and even yung regular brownies nila.
Oo nga eh.
Kasi itong...
Oo, ang sarap the best. Ito yung number one, pinaka the best.
Oo.
Masarap.
Tsaka yung pizza. Ito, talagang masarap tong pizza na to. Ayan, tingnan nyo naman sa halagang nine hundred ninety-nine pesos. Solved na solved na. thirty inches assorted flavors na siya. Ayan, oh. Talaga namang customized pa kay ex-Beshi Waps yan, oh. Ang sarap.
Teka lang, Mare, parang mas may alam ka pa sa akin sa mga pinag-o-order ko.
Hindi kasi Mare, di ba nga, nakwento ko na sa'yo, nung nagmansari kami ng ex ko, ito din ang handa namin.
Kaya pala.
Oo. Kaya nga napaka-perfect ng choice mo kasi ito din yung binili namin dati. Ito din yung in-order namin.
Good thing pala kasi napakarami trusted na ng mga mamimili yung mga products nila.
Kaya alam mo na, Mare, mamaya ha. Baka pwedeng maalbo rin yung kalahati mo.
Oh, sige na, sabi ko nga kanina, di ba? Sa'yo na yung buong kalahati.
Iba talaga yung kumare ko, napaka-generous. Mga mimasor, mga beshi waps, order na kayo kung kayo ay naghahanap ng mga sweets, na mga perfect pang himagas. Dito, try nyo pong mag-order dito kay Pearl's Choice. Talaga namang panalong-panalo yung kanilang mga sweets na binibenta. Meron silang cinnamon roll, meron silang macarons, meron silang brownies. At kung ang hanap nyo naman ay pangmalakasang handa for any occasion, mapa-birthday man yan, mansari, or even break up nyo pa ng ex nyo, kailangan ipag-celebrate nyo yan. Napaka-perfect mag-order dito kay Bake and Pasta. Kasi marami silang choices. Actually, hindi lang to yung kanilang mga binibentang products. Tama, kumare, di ba?
Yes, napakarami, wide variety.
Oo.
A few moments later.
Nabusog ako, Mare. Ang sarap ng mga handa mo.
Ay, sarap. Ay, hindi nga halatang nabusog ka, Mare.
Oh, Mare, oo, pasensya ka na ha. Nagtira talaga ako ng isa. Baka ano, pwede mag-take out para kay kumpare mo kasi darating galing trabaho, pagod yun mamaya. Alam ko, gutom na gutom yun.
Hmm, sige na, para kay pare.
Mm-mm.
Take out ka na lang.
Take out ako, ha?
Ah, sige, walang ba.
Oo.
Kukuha na akong plastic mo para madala mo sa...
Ay, hindi, Mare. Meron akong dala. May dala ako. O, di ba, Mare? May dala ako.
Oh, parang hindi ka prepared para pumunta sa araw
Nahiya ako sa'yo kasi yan lang dinala kong ba- lagayan. Nahiya ako sa'yo.
Eh, nadala mo na eh. May choice pa ba kami? Sige na, kumuha ka na hanggat kaya mo.
Mare, salamat, ha. Oo. Talaga nagtira talaga ako ng seafood kasi alam mo naman si kumpare mo, mahilig talaga yun sa seafood. Diyos ko. Siguro pwede pa.
Ito, kumuha ka.
Sige na, huwag ka na mahiya kahit yung kalahati ng pizza, kunin mo na.
Kasya, ayan, kasya, Mari, oh. May kakain ba nito? May kakain ba nito?
Sige lang, huwag ka na ma... Huwag mo na isip.
Kasi alam mo na, mga anak ko mahilig sa mga sweets, di ba? Diyos, yung inaanak mo, di ba?
Oh, ito pa, ilagay mo dyan.
Diyos ko, mahilig yung... Naku, salamat. Di ka nakakain, nakakahiya naman.
Hindi na, para sa'yo lahat na yan.
Hindi ba? Sa akin to? Mm-hmm.
Mm-mm.
Salamat kay anak ko talaga. Sakto-sakto pag almusal nila bukas, kailangan to.
Naku, Mare, may ref ba kayo?
Ay, wag na. Hindi, hindi na kailangan i-ref kayo, mauubos na ng mga anak ko. Mari, sayang naman tong bake lasagna.
Hmm.
Nagkakain pa ba nito?
Kakain pa. Actually, kinukunti-unti lang namin. Pero kung gusto mo, sige, kunin mo na lahat.
Ay, ganun. Ay, naku, Mari, salamat. Diyos ko, napaka-generous mo talaga. Paborito to ng kumpare mo. Diyos, alam mo ba, dito na in love yung kumpare mo kasi magaling ako magluto nito.
Sige na.
Sana all.
O sige, mukhang maganda kung titikman mo ngayon para ma-rate natin at masabi natin sa pinag-orderan natin kung masarap talaga.
Ayan, ah. Oo, kasi titikman natin, ha. Naku, Diyos ko, toppings pa lang, mukhang masarap na, Mari. Am amoy pa lang, oh. For sure, magugustuhan to ni kumpare. Wala pa makakarami kami nito mamaya. <laughs> Ayan ha, tikman natin, ha. Naku, nakakahiya sa bisita mo, baka sabihin.
Sige lang.
Tikman natin, ha. Mm. Mm. Grabe. Heaven. Napaka-perfect ng lasa. Uy!
Highly recommended ba?
Sobra. Talaga magugustuhan to ni kumpare mo. Naku! Hmm. Kailangan ko ng bilisan kasi kailangan ko pa mag-freshen up. Alam mo na. Naku, salamat, Mari, ha. Pasensya ka na. Okay na to. Kunti lang.
O baka madapa ka. Gusto mo ihatid ka pa namin?
Hindi. Okay lang. Kunti lang naman itong na-take out ko. Salamat. Bibigyan mo ba ako pizza?
Sige, gusto ko nga kahit kunin mo na yung kalahating pizza eh.
Kalahati?
Oo.
Siguro balikan ko.
O, sige.
Ha? Ay, naku, thank you so much, Mari, ha? Dito na ako. Nabusog ako.
O, sige na.
Ay, yung mga inaanak mo doon. Naku, baka gutom na yun.
O, mag-iingat.
Thank you. Thank you.
Bumalik ka agad ah, marami pang pizza.
Ah, sige. May nomo ba dyan?
Huwag ka mag-alala. Lalagyan na namin ang pangalan mo.
May nomo ba dyan? Ay, salamat. Salamat. May nomo ba dyan mamaya, Mare?
Ay, yun lang.
O, sige na, Mare, ha? Dito na ako, Mare.
Sige na.
Sige, salamat.